Maingay ang hapon sa mall. Ilaw na maliwanag, aircon na malamig, at halakhakan ng mga batang nagtatakbuhan sa playground na may makukulay na slide at foam tiles na parang piyesa ng malaking puzzle. Sa bungad ng play area, may babaeng nakalight na blusa at kupas na pantalon. Pawisan, pero maayos. Hawak ang saklay sa kaliwang kamay at ang kanang bisig ay mahigpit na hawak ng batang lalaking anim na taong gulang. Si Mia ang nanay. P W D mula nang maaksidente dalawang taon na ang nakalipas. Si Polo ang anak. Mahiyain, pero sumisigla kapag nakakarinig ng tunog ng mga bola at tawa. "Ma, pwede po ba ako dyan?" Tanong ni Polo, nakatingin sa pulang slide na kasingkinang ng candy. Ngumiti si Mia kahit kihot ang tuhod. "Oo anak, magbabayad tayo. Sandali lang." Bago pa sila makalapit sa counter, umusod ang guard. Puting uniforme, dark blue na pantalon, at palad na nakataas na parang konkretong pader. "Ma'am, hanggang dito na lang po." Mahinahong sabi pero may diin. "Bawal pong pumasok ang may saklay sa loob. Safety concern." Napakunot ang noo ni Mia. "Sir, hindi naman po ako sasakay sa slide," sagot niya, mababa ang boses. "Babantayan ko lang po si Polo sa gilid." Sumingit ang staff sa ticket booth. "Ma'am, policy po talaga. No footwear, no sharp objects, no crutches. Baka po madapa ang iba." May dalawang magulang sa likod na nagkatinginan. May isang babaeng nagtaas ng kilay na parang may gustong sabihing, "Rules are rules." Humigpit ang hawak ni Polo sa braso ng nanay niya. "Ma, tayo na lang po sa labas," pabulong nito, pigil ang lungkot. Huminga siya ng malalim. Sanay na siya sa mga pintong ganito. Mga salitang bawal, next time, pasensya na, na parang pako sa araw-araw na paghakbang. Pero sa harap ng anak niya, ayaw niyang gawing aral ang pag-atras. "Sir," muli niyang sabi, "pwede po ba akong umupo sa bench sa loob kahit hindi ko ilalapag ang saklay sa play area? Sa gilid lang po, kahit mag-waiver ako." Umiling ang guard. "Kung papasukin ko kayo, magsiset tayo ng precedent. Baka lahat ng may saklay, papasukin na rin." "Sana nga," bulong ng isang ama sa likod na mahina pero totoo. Ngunit agad din itong tumahimik nang lingunin ng guard. At doon, bumigat ang dibdib ni Mia. Hindi dahil sa hiya, kundi dahil sa dekahong pangangatiwirang mas maingat sa patakaran kaysa sa tao. Tumango siya, tahimik. "Sige po sir, naiintindihan ko. Pero kung may pwedeng konting adjustment kahit stool lang sa bungad."
Bago pa man makasagot ang guard, may babaeng naka-I D ang dumating. Manager ng leisure zone. "Anong issue dito?" "Ma'am," paliwanag ng guard, "magpupumilit po si ma'am na pumasok kahit may saklay. Baka po ma-report tayo." Tumingin ang manager kay Mia mula ulo hanggang paa, mabilis gaya ng scanner na naghahanap ng mali. "Ma'am, ikaw muna sa labas. Kami na bahala sa anak ninyo." Kumapit si Polo sa braso ng nanay niya, parang takot siyang ipasa sa kamay ng hindi kilala. "Ayoko po, kasama ko si Mama."
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, i-comment sa ibaba kung saan lugar kayo nanonood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng inspiring stories ko araw-araw. Sige, tuloy natin ang kwento.
Sumikip ang hangin, may humablot ng phone sa likod at lihim na nagvideo. May narinig na bulong, "Ang higpit naman." May isa namang, "Eh safety yan, tama lang." Nakasamplak sa gitna ang tahimik na pakiusap ni Mia. "Pwede bang sabay?" Umiling ang manager. "Next time na lang po, ma'am, kapag fully recovered na." Napangiti si Mia ng pait. "Kung hinihintay niyo po akong maging fully recovered, matagal kayong maghihintay." Wika niya nang hindi na itago ang hapdi. "Hindi mawawala ang saklay ko, pero hindi rin mawawala yung karapatan ng anak ko na may magulang sa tabi." Bago pa tuluyang maging bangyayan, dumating ang isang lalaking nakabarong, si Mister Lim, head ng mall operations, kasama ang dalawang engineer na may bitbit na blueprint tubes. "Good afternoon," sabi niya. "May site walk tayo ngayon, play area accessibility." Napatingin ang guard at manager, sabay-sabay na parang may otoridad na dumating na di nila inaasahan. "Sir, timing po, may incident." Hindi na natapos ang kanilang paliwanag. Si Mister Lim ay nakatitig na kay Mia at kay Polo at unti-unting lumambot ang boses. "Ma'am, kayo po ba si Architect Mia Del Monte?" Parang napalitan ng hangin ang buong pasilyo nabigla ang manager. "Architect?" Hindi agad sumagot si Mia, may kilig ng hiya at kaunting panlulumong biglang naghalo. "Opo," tugon niya sa wakas, dahan-dahan. "Na-traffic lang po kami kaya hindi ako nakarating ng oras sa walkthrough." Kinislap ang mata ni Mister Lim. "Kayo po ang lead consultant para sa Universal Design Retrofit ng mall, kasama ang City Task Force. Kailangan na kailangan namin kayo ngayon." Napapitlag ang guard, halos ibinaba ang kamay na kanina'y harang. "Ma'am, pasensya po, akala ko." "Akala mo, problema ang saklay." May batang babaeng bulong sa likod na agad tinapik ng nanay niya. Hindi napikon si Mia, ngumiti siya ng pagod pero magiliw.
Walang problema po. Madalas na inaakalang problema ang hindi pamilyar. Umusad ang tagpo na parang eksena sa isang pelikulang biglang nagpalit ng ilaw. Inayos ni Mister Lim ang lanyard niya at nagpakilala sa lahat. Team, si Ark Del Monte ang nagdisenyo ng ramp at wayfinding system sa bagong City Park. Siya rin ang gumawa ng Quiet Hour layout para sa mga batang neurodivergent. Dito sa mall, siya ang gagawa ng plano para sa mas inclusive na playground. Lumingon siya kay Polo. Kasama sa plano, dapat pwede ang magulang, may saklay man o wala, na makaupo sa loob at magbantay. Nag-ulit si Mia, mas malinaw. At hindi lang pwede, dapat inaasahan. Sinimulan nila ang walkthrough. Si Mia kahit nakasaklay ay gumuhit ng linya sa hangin gamit ang daliri. Pinagdugtong ang bench at entry gate. Tinignan ang lapad ng door frame. Sinukat sa tingin ang incline na pwedeng isingit nang hindi sinisira ang aesthetics. Dito, ani niya, tinuturo ang gilid ng turnstile. Maglalagay tayo ng swing gate na ninety sentimetro ang lapad para sa stroller, saklay o wheelchair. May sensor din para di sumara ng bigla. Umiling ang isang engineer. Ma'am, masikip po yung aisle. Ngumiti si Mia. Kaya natin i-offset itong bench ng fifteen centimeters, tapos babawasan natin ng isang shoe cubby yung row. May mawawala, oo, pero may madadagdag na mga tao. Lumapit ang manager, kapansin-pansin ang pag-iba ng tono. Architect, paano yung policy sa saklay? Policy ang binabago kapag mali ang pinoprotektahan, sagot ni Mia. Hindi patol, kundi malinaw. Ang gusto nating protektahan ay kaligtasan ng lahat, hindi yung itsura ng kaayusan. Kaya maglalagay tayo ng seating bay sa gilid, may cushioned ledge, may no-shoes signage, at may storage para sa saklay o cane habang nakaupo ang magulang. Maglalagay rin tayo ng visual cue sa sahig, tactile tiles para alam ng bata kung boundary na. Sumulat ang isang engineer. Checklist, swing gate, seating bay, tactile path, storage. Paano naman yung slide? Tanong ng staff. May dalawang transfer station tayo, paliwanag ni Mia. Ang boses ay parang guro sa kinder pero may precision na pro. Platform na mababa kung saan pwedeng umupo ang batang may limitasyon sa pag-akyat, may handrail sa gilid para makadulas pa rin ng maligtas. Hindi natin tatanggalin ang saya, papalapitin natin ito.
Habang tumatakbo ang talakayan, nakamasid si Polo sa nanay niya na para bang nanonood ng superhero. May tumapik na batang babae sa balikat niya. "Mama mo ba yan? Ang galing!" Tumango si Polo, yumuko ng konti at ngumiti. "Oo, gumagawa siya ng daan."
Sa gilid, tahimik na nakamasid ang guard. Mahinang bumuntong hininga at ang tikas na braso ay naging lundo ng pag-unawa. Lumapit siya kay Mia, hindi nahaharang ang palad. "Ma'am, pasensya po, hindi ko nakita ang mas malaking larawan." Tinitigan siya ni Mia na walang galit. "Salamat, sir, sa pag-aamin. Kung papayag kayo, isasama ko kayo sa training sa staff tungkol sa accessible customer service." Kinabukasan, may nakapost ng maliit na tarpaulin. Inclusive play, lahat ng pamilya may lugar dito. May sticker sa swing gate, stroller, saklay, wheelchair friendly. May bin sa loob na malapad ang ledge, sakto ang taas para sa taong kailangan magpahinga. May quiet nook na may soft lights at sensory toys para sa mga batang madaling ma-overwhelm. At sa tabi ng ticket booth, may kopya ng bagong policy. Safety through inclusion. Hindi ka ilalabas dahil iba ka. Tutulungan ka naming makapasok ng ligtas. Naging balita ang pagbabago hindi dahil viral ang away, kundi dahil viral ang pag-aayos. May nagpost ng larawan ni Mia habang nakasaklay, hawak ang blueprint, katabi ang swing gate na kabubukas lang. Caption, "Hindi lahat ng bayani may kapa, ang iba may saklay at lapis." Dumami ang magulang na dati naghihintay sa labas. Ngayon, nakakasama na nila ang mga anak sa loob, nakaupo, nagbabantay, nakangiti. Si guard na minsang itinaas ang kamay na parang pader, ngayon ang unang nagbubukas ng gate. "Dito po ma'am, sir, sabay-sabay tayong maglaro." Sa soft opening ng bagong layout, inimbitahan ni Mister Lim si Mia na magsalita. Hindi siya sanay sa mic, pero sanay siyang magpaliwanag kung saan idadaan ang tubig kapag umuulan. "Nangyari sa akin ang aksidente at may mga pintong nagsara. Pero natuklasan ko, mas maraming pinto ang bukas kapag may magtatanong, paano ba papasukin ang lahat? Hindi ibig sabihin walang bawal. Ibig sabihin, ang bawal ay yung pagwawalang bahala." Tinawag siya ni Mia. "Anak, anong gusto mong gawin?" "Ma, slide!" sagot nito. "Kasama ka!" Ngumiti si Mia. "Kasama ako." Inilagay niya ang saklay sa storage, umupo sa sitting bay at mula roon natanaw niya ang anak na dumudulas, hindi na siya nasa labas, hindi rin siya hadlang, siya ang dahilan kung bakit nagkaroon ng lugar ang mga dapat may lugar. Pag-uwi, dumaan sila sa entrance kung saan dati itinuro sila palabas. Ngayon may maliit na brass plate sa gilid ng gate. Mia's Way, arkitektong gumawa ng daan. Pinisil ni Polo ang kamay ng nanay niya. "Ma, ang galing mo!" Umiling si Mia, nakangiti. "Anak, mas galing tayo kapag sabay." Tumingin sila sa likod, sa mga pamilyang pumapasok. May lola na may cane, may tatay na may stroller, may batang naka-headphones na dahan-dahan ngumingiti. At sa may guard booth, si Kuya Gerd na nakapostura pa rin, pero ngayon may dagdag, isang simpleng welcome na totoo. Sa susunod na araw, may mall sa kabilang lungsod na tumawag.
Pwede bang kopyahin ang plano? Mas maganda kung sabay tayong magdisenyo. Bawat mall may ibang hugis, pero iisang prinsipyo, walang maiiwan. At habang kinukuhanan ng sukat ang bagong site, habang tinatandaan ang laki ng gulong ng wheelchair, ang taas ng hakbang ng bata, at ang layo ng pag-abot ng isang braso na may saklay, alam ni Mia na ang trabahong ito ay lampas sa bakal at kahoy. Ito ang paggawa ng pamilyar na mundo para sa mga taong matagal nang nasa gilid. Hindi na muling inangat ng guard ang kamay bilang harang, inangat niya ito bilang paanyaya, at sa playground na dati may pinto para sa karaniwan, ngayon ay may daan para sa lahat. Sa ibabaw ng ramp na kinulayan ng banayad na dilaw, may nakasulat sa gilid, maliit pero malinaw: "Masayang maglaro kapag may kasama." Sa ilalim noon, pirma ni Mia, hindi para sumikat, kundi para managot. At sa bawat batang dadadus, sa bawat magulang na uupo, sa bawat saklay na may ingatang ipapahinga sa tabi, umiikot ang parehong aral. Ang architecture ng kabutihan ay nagsisimula sa tanong na, "Paano ka makakapasok?" At nagtatapos sa sagot na, "Sabay-sabay."
At dito nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan pa ba ang ating kwento? May aral ka ba napulot? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, hit ang like button at huwag kakalimutan mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas, kaya stay tuned!